Kapag sinabing matalino, iniisip agad ng iba, "Aba, swerte mo, siguradong yayaman ka." Pero ang hindi nila alam, ang utak-genius may sariling problema rin. Kung feeling mo ikaw to o may kilala kang sobrang talino pero parang laging stress, malamang isa kayo sa mga napagtagumpayan ang curse ng katalinuhan. Tara, pag-usapan natin ang 8 secret struggles ng mga utak-genius na hindi pinapansin ng iba. Una, naiinip ka sa small talk. Kumusta na? Mainit, no? Grabe yung traffic kanina sa EDSA. Kung matalino ka, lahat ng small talk parang torture. Para kang pinaparusahan sa loob ng 3-minute conversation na walang substance. Sa utak mo, gusto mong pag-usapan ang purpose ng buhay, yung posibilidad ng time travel, o kung may parallel universe bang kung saan mas maganda ang hairline mo. Pero ang kaharap mo, "Uy, napanood mo ba yung TikTok ni Aling Susan? Nag-Taylor Swift habang naglalaba." Wala kang choice kundi ngumiti. Pero deep inside, umiiyak ka na. At kapag umalis ka ng tahimik, ikaw pa yung suplado o suplada. Eh hindi nila alam, gusto mo lang sana ng quality convo, not quantity chat. Pangalawa, masyado kang maingat magsalita. Bawat sentence na bibitawan mo parang dumadaan sa three-layer filter system. Okay ba tong word na to? Baka ma-offend siya. Paano kung i-quote niya ako sa group chat? Ang resulta, delayed ka lagi sumagot. Tapos pag nagsalita ka na, ang lalim. Parang nagre-report ka sa thesis panel. Eh gusto lang naman nilang malaman kung gusto mo ng milk tea o kape. At kapag hindi ka nag-share, sasabihin nilang misteryoso ka. Pero ang totoo, ayaw mo lang makasakit o masabihang mayabang. Kaya laging naka-checklist ang utak mo sa bawat salitang lalabas. Kung may overthinking Olympics, panalo ka na siguro. Gold medal agad. Pangatlo, medyo socially awkward. May mga tao talagang gifted with charm. Eh ikaw, gifted ka rin, pero sa awkwardness. Yung tipong nasa party ka, lahat nagtatawanan sa joke ni kuya. Ikaw, nagugoogle pa ng meaning nun sa utak mo. Pag turn mo na magsalita, alam niyo ba na ang laughing triggers ng tao ay nag-ooperate sa limbic system ng brain? Tahimik lahat, tapos may kasabay pang crickets. Ayun, bumalik ka sa sulok mo habang nagkakape at nagbabasa ng Wikipedia. Pero huwag kang malungkot, hindi ka boring. Hindi lang nila gets ang frequency ng utak mo. At least kung magka-alien invasion, ikaw yung unang makikipag-negotiate.
Pang-apat, hirap kang maghanap ng kaibigan. Gusto mo rin naman ng tropa. Hindi ka antisocial, promise. Pero ang hanap mo, yung pwedeng kasabay uminom ng kape at kasabay magkwento kung paano gumagana ang universe. Eh karamihan sa mga ka-age mo, puro update sa love life ni Celeb Crush ang topic. Kaya minsan napapaisip ka, kailangan ko bang magpanggap na interesado ako sa kung sino nag-unfollow sa IG para lang may makausap? Hindi mo na alam kung weird ka o sadyang malalim ka lang. Pero huwag kang mag-alala. Ang tunay na kaibigan mo, baka hindi pa nai-introduce sa'yo ng universe. In the meantime, okay lang mag-isa minsan. Kasi alam mo, kahit mag-isa ka, kompleto ang kausap mo, ang sarili mong utak. Panglima, hindi ka madalas lumalabas. Uy, tara, gala tayo. Hala, may bagong resto. Road trip tayo, let's go! Ikaw? Pass muna, may babasahin pa akong 3 chapters ng existentialism. Hindi dahil killjoy ka, hindi rin dahil wala kang panggala, although minsan, totoo rin yon. Ang totoo, mas gusto mo ng quiet time. Yung may kape, libro o kahit YouTube documentary tungkol sa kung paano gumawa ng Egyptian pyramid gamit ang toothpick at sinigang mix. Para sa iba, toxic na yan. Pero para sa'yo, recharge mode. Ang social life mo, hindi loud, pero solid. At least, di ka napapagod kakasmile sa taong ayaw mo. Pang-anim, sobra kang mag-analyze. Simpleng tanong lang, anong gusto mong kainin? Pero sa utak mo, kung mag-rice ako, carb overload. Pero kung salad, bitin. Paano kung gutom pa rin ako mamaya? Paano kung mapansin nilang matakaw ako? Baka sabihin nila, stress eater ako. Wait, baka stress nga talaga ako. Pero saan ba talaga nanggagaling ang stress ko? Boom! Lumipas na ang lunchtime, hindi ka pa rin nakakapili. Welcome to analysis paralysis. Bawat desisyon, kahit simpleng ulam, nagiging philosophy thesis. E paano pa pag feelings na ang na-involve? Pangpito, gusto mo laging naa-activate ang utak mo. Habang ang iba, chill sa Netflix at K-drama, ikaw nagre-relax sa pamamagitan ng science documentaries, obscure podcast, at philosophical debates sa Reddit. Self-care is understanding quantum mechanics at 2 a.m. Kung walang intellectual stimulation, feeling mo parang may kulang. Yung utak mo, naka-high-speed broadband 24/7. Pero careful din. Minsan, ang sobrang pagod ng utak, hindi mo agad nararamdaman. Mental rest is also intelligence, di ba?
Pangwalo, feeling mo, lagi kang dapat mag-excel. Nung bata ka, tuwang-tuwa sila pag nakakuha ka ng 95. Ngayon, parang expected na lang. Pag 100 ka, ang galing. Pero pag 85 ka, bakit ka bumaba? Tapos dumagdag pa yung pressure mo sa sarili mo. Dapat hindi ako magkamali. Dapat ako lagi yung magaling. Dapat ako yung solusyon, hindi problema. Pero sa totoo lang, kahit gaano ka katalino, tao ka pa rin. Pagod ka rin, nalilito, nahihirapan, at hindi masama yun. Minsan, ang pinakamatalinong choice ay yung magpahinga at tanggapin na hindi mo kailangang patunayan palagi ang sarili mo. So, kung nararamdaman mo kahit isa lang sa mga ito, congrats! Hindi ka weird, hindi ka broken. Matalino ka lang talaga. Pero kahit gaano kataas ang IQ mo, tandaan, hindi doon sinusukat ang halaga ng isang tao. Ang tunay na katalinuhan ay may kababaang loob, kakayahang umintindi ng iba, at lakas ng loob na tumawa sa sarili. Kaya i-like mo na to, share mo sa mga too smart for small talk friends mo, at mag-comment kung ilang struggles dito ang relate na relate ka. This is Himig ng Karunungan, kung saan kahit genius ka, maiintindihan ka namin.